Yo mga idol, kamusta? SportsTalk PH nga pala.
Ang laban ni Magsayo, pag-usapan natin yan mga idol.
Ngunit bago ang lahat ay huwag kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell button for more sports talk.
So isang napakagandang balita nga po mga idol para sa ating mga Pinoy boxing fans. Ito po ay dahil naging matagumpay ang ating pambato na si former WBC Featherweight World Champion Mark Magnifico Magsayo sa naging laban nito kanina lamang sa Long Beach, California kontra sa Meksikanong si Isaac Avelar. Maliwanag po na bagamat umakyat ng timbang si Magsayo, ay talaga namang dalang-dala niya pa din ang lakas ng kamao niya sa 130-pound Super Featherweight Division. Ito po ay dahil pinatulog niya si Avelar sa pamamagitan ng isang suntok lamang. Talaga naman ngang nawala ng malay ang Meksikano matapos masapol ng solidong suntok ni Magsayo. Umabante na ngayon ang kanyang record sa 25 wins with 17 knockouts at dalawang talo lamang. Napakagandang panimula po nito para kay Magnifico sa bagong dibisyon na kanyang pinaglalabanan. Sa kabilang banda naman mga idol ay matapos nga po ng napaka-impresibong panalo ng former two-time super middleweight world champion David Benavidez kontra sa former two-division world champion Demetrius Andrade nitong nakalipas na buwan lamang, kung saan naipatikim niya kay Andrade ang kauna-unahang talo nito sa kanyang buong professional boxing career, ay sinabi po ni Benavidez na kung hindi niya pa daw makuha ang inaasam-asam niyang laban kontra sa undisputed super middleweight world champion Canelo, ay tatargetin niya na daw talagang umakyat ng 175-pound lightweight division upang sagupain ang undefeated WBA World Champion Dimitri Bivol. Paliwanag ni Benavidez na mataas umano ang respeto niya kay Bivol kasi napakagaling daw talaga nitong boksingero. Subalit hindi naman umano sa pagmamayabang, pero base sa mga naging sparring session nila sa nakaraan ay masasabi niya daw talaga na kayang-kaya niya itong talunin. Bukod dyan ay malaking pagkakataon din ito para kay Benavidez kasi kahit ayaw pagbigyan ni Canelo ng laban si Benavidez, ay kung makasagupa naman ito si Bivol at matalo niya ito, ay ito na ang magbibigay pruweba sa kanya na mas magaling talaga siyang fighter kay Canelo. Dahil alam naman nating lahat kung ano ang ginawa ni Bivol kay Canelo noong magtuos sila. Tinalo siya ni Bivol sa isang one-sided fight. Walang naging panama ang Mexican superstar sa mga kombinasyon at movement ni Bivol sa ibabaw ng lona. So hanggang dito na lang po muna tayo mga idol.
Hello po, magandang araw po sa ating lahat. Nais ko po sana kayo anyayahan na mag-like po sa page ni Martin Quintano at subscribe na rin po kayo sa YouTube channel niya, SportsTalk PH po. Maraming salamat.
SportsTalk PH, kakaiba ang laban ng mga Pinoy. Lakas at dedikasyon ng armas na tinuon. Kamaong nagbabaga ang sayo ay babaon. Mga Pinoy na ating pambato.